Solar panel karon is grabe na lang, oh, barato na lang kaayo. Halos 40 to 45% bagsak presyo. Yan. From 2022 to 2024. Ito 2022 model, 2024. And then pagdating sa efficiency, parehas lang. Hello, for today's video, balag lingasa kaayo, inspection ta sa atong solar panel na 2 years old versus 5 months. So ito yung dalawang 500 watts na nabili ko sa last year 2022. So gagawa tayo ng comparison sa dalawa, no? So ang price pala nito is bumagsak ng halos 40 to 45%, no? So itong 500 watts, last year ko to nabili. Ang haba nito is nasa 86 inches at ang lapad naman is nasa 43.4. And then itong 550 watts, nabili ko to ngayon lang, 5 months ago. Ang haba nito is nasa 90 inches at ang lapad naman is nasa 45 inches, no? Then pagdating naman dito sa mga guhit sa taas, may pagkakaiba sila. Ito, medyo manipis yung mga guhit dito sa taas, and then ito 500 na 2022 model is medyo makapal. And then sa framing naman, pagdating sa framing, itong 2022 model, Trina to brand. So medyo makapal siya. Oh. Kung tingnan nyo, oh, yun. And then pagkakaiba nila is manipis, no? And then tingnan natin yung harvest nila. Ito yung 2024 model na 550 watts. Tingnan natin kung anong diferensya o pagkakaiba ng kanilang harvest. Yan. So dito na lang tayo mag-base sa amperahe, no? Okay, naglalaro sa 4 point something amperes. So parehas lang yan sila ng VOC o your voltage ano nila, no? Yan. So dito naman sa kabila, 4.7 pa rin. And then dito tayo sa 500 watts na 2022 model. So naglalaro din sa 4.4 or 4 point something. Medyo may lamang yung 550 watts, syempre. And then yung 550, 5 months pa lang yon. 2024 natin nabili noong February. So halos magkaparehas lang, no? Yung kuha nila. Okay, so sa nakikita nyo, oh, halos parehas lang yung harvest nila. Ito is 500 watts na Trina and then 550 watts na Trina. And then ito ay 2 years old. So last 2 years, nabili ko to 2022 and then yon is 2024. Pero yung harvest nila is parehas lang, no?
So, yung price lang is halos bumagsak ng 45 or 40% kasi yung price nito 550 watts dati 2022 is nasa 9,800. And then ngayon, ang 500 watts na Trina dito sa amin sa Misamis Oriental is nasa 5K na lang, no? So yung harvest nila, so parehas lang. So yung frame na ginagamit nila dati is mas makapal and then mas matibay sa tingin ko, no? Pero sa ngayon, medyo manipis yung gamit nila. Kaya dun siguro kaya bumaba yung price and then siguro sa dami ding competitor. So marami na rin kasing nagbibinta ng solar at saka yung electricity dito sa amin is mura na lang.